Welcome to our vlogs. Welcome to Tarcena Official Channel. Yun na nga. <laughs> Ayan. Ayun na nga, sinasabi ko sa inyo. Ayan. Nandito kami ngayon sa isang uh, eksklusibong restaurant. Eksklusibo. Eksklusibo ah. Siyempre, ang ating mga celebrities, ayan, Rez Cortez, <laughs> at si Alden Martinez. Hindi, siya si ano, Carlo Aquino. Oh, kitang-kita niyo ba? <laughs> Oh, ayan, kitang-kita. At ito yung aming napagkasunduan na kainin. Ayan. Yung smoked bangos.
Kumain ka na. Kumain ka na, Ka Ernie.
Ano ba ito? Beef. Siyempre, mayroon siyang ano, pakbet. Yan, yan yung pinaka-paborito namin. Favorite. Yun lang. <laughs> Kung nagustuhan niyo yung video, mag-like, mag-share, at mag-subscribe. <laughs> Diba? Bye-bye. Kain na kami. Ay!